O, tingnan nyo mga idol yung diskarte nila. O, yung puno ng pipino, nilagyan ng dayami para hindi magdamo. Yan. Dayami ng palay. Ano? Ito yung ano, dayami. Ay ilalagay nila dyan sa ilalim ng puno. Ganda nga naman ng mga diskarte para hindi makatubo yung damo. Ito na yung nalagyan, oh. O, di ba malinis? Mayroon din sa kabila naglalagay. Oh, may naglalagay din, oh. Ayos din ah. Galing ng diskarte ni Kambal. Talagang hindi makalaki yung damo. Tapos pag nabulok pa tong dayami na to, pwede pa siyang abono pag na-compost. Oh, ito yung ibang dayami pa dito. Oh. Meron pa dito. Hindi pa na ikalat lahat. Ah, maluwang pa to, hindi na lagyan.